O, hindi pa ako nag-aalmusal ha. So, ka- kayang-kaya ko yan. Teka muna. Bakit pares?
Pares kasi,
Yung naisip mo, bakit pares? Hindi lugaw, hindi
ano, kasi di ba, ito kasi bago ko nag-start, ah, nakita ko kasi talaga in demand yung negosyo ng pares dati sa mga kalsada. Eh, di ba kalsada naman ako galing. So, kaya ito yung naisip ko, business, kasi parang mas madali kapag pares yung tininda mo. Mas maraming bibili kasi kapag kanin ka.
Pero kung galing ka sa ilalim ng tulay na walang-wala ka, paano ka namuhunan?
Ayan, ito na nga, nag-start tayo, hindi muna pares. Nag-start tayo ng five thousand pesos na ito kung saan sahod ko ito nung construction worker ako. Yes, construction worker ako dati.
Nag-construction ka?
So ngayon, ah, kaya ako nawala sa pag-construction kasi di ba nag-pandemic, bawal lahat bumalik sa trabaho. So may naipon akong five thousand pesos na sweldo ko. Ayan yung pinuhunan ko ng sigarilyo, soft drinks lang muna yung mga tinda ko dati. Ganyan, tapos yun nga, medyo maging maganda naman at saka naging masinop ako yung kitaan doon. So hanggang sa nag-ipon na nag-ipon. Tapos may friend din ako na wala ng trabaho kasi dahil sa pandemic, sa pandemic, ano naman siya, sigaluto. So dito ko na-adapt yung pagluluto ko sa kanya, tinuruan niya ako.
Ayun.
So, kaya naging pares na siya ngayon. Pero, may mga sigarilyo soft drinks pa rin naman ako nandito doon. May Diwata Mini Mart ako. Hindi ko rin nawala yan siyempre kasi din ako nag-start.
Diwata Mini Mart, why not?
Ayun sa kabila, oo. Ano lang yan?
Ang, kas ang kasunod na niyan, Diwata Mall.
<laughs> Hindi yung mini mart ko sa lamisa lang nakalagay.
Diba? Diwata Mall. Bakit libre lang ang mangarap?
Tinawag ko lang siya na ano, mini mart para mas maganda pakinggan.
Ako, Day, libre lang ang mangarap. Mangarap ka na ng malaki.
Correct, wala namang bayad mangarap kaya gusto mangarap tayo.
Diwata Mall.
Pero kailangan talaga pag nangarap tayo, action na natin. Kasi walang imposible pag nangarap tayo with action na makamit yung pangarap natin.
Sikreto, kasi ang daming, ah, ang daming mahirap, di ba? Ang daming mahirap, pero ang daming tamad, ah, ang daming mga nakatira sa ilalim ng tulay. Ano yung sikreto para
Kasipagan lang ang sikreto kahit at diskarte sa buhay at laban lang sa mga pagsubok sa buhay, huwag kang sumuko. Kasi pag sumuko ka, hindi mo makakamtan yung ganitong klaseng ano, oh, di ba? Yung hindi mo makakamtan yung pangarap mo kasi sumuko ka eh, hindi mo nilaban eh.
mabuti hindi ka napunta sa masamang bisyo?
Hindi naman.
Oo. Hindi naman. Kasi oh,
Nasubukan ko na pero para hindi para ipagpatuloy pa natin. Wala namang magandang maidudulot yun. Di ba?
totoo, kasi nagnenegosyo ka na, wag na, hindi ba? Okay, so, yung regular na pares, hindi ayun. Paano mo naisip na ang rekado mo ay chicharon bulaklak at saka, ano,
Ah, lechon kawali.
lechon kawali?
So ito na nga, dati kasi beef pares talaga ako eh, beef mami, ganun yung tawag dito sa mga pares kanto. Kaya lang, sa lugar namin, sa sobrang dami na magpaparis, parang pare-parehas na lang kami ng tinda. Nag-isip ngayon ako ng kakaiba.
Naisip ko yung overload. Actually dati yan, may kasama pang tuwalya yan, tapos balat ng baka o baboy ba yun ay mga ganyan. Kaya tinawag ko siyang overload. Ngayon sabi ko sa halagang one hundred pesos with only rice, parang lugi ako. Tinanggal ko ngayon yung ibang kasangkapan dyan, ginawa ko lang dalawang kilo para hindi ako lugi sa only rice. So, lechong kawali na lang natira, tsaka chicharon bulaklak. So, ayan, dyan ako nakilala, yan yung pumasok sa tao.
Talaga. So may kita ka naman. Sabi nila, paano ba kaya kumikita itong si Diwata? Napakamura. So, kumikita ka.
Mayroon naman, bariya-bariya lang, hindi na ako naghahangad ng malaking kita. Ang importante dito, marami tayong napapakain na busog na busog sila, marami tayong natutulungan. Ako naman kumita na ng five hundred, three hundred, matira, okay lang, basta ma-shoulder ko lahat ng expenses ko, masuldan ko yung mga tao ko, lahat ng mga expenses ko, mabayaran ko, okay na yun sa akin.
Ah, gano'n talaga.
Pero may kita naman, kaya lang
Oh, pero eh, ang yaman mo na. Paano nangyaring yumaman ka?
hindi ako mayaman. Actually, yung pera ko, bigay-bigay lang ng mga mayayaman din.
Ah, gano'n.
So, wala pa akong yaman, madam. Gumanda lang ako, pero hindi pa ako mayaman.
Okay, mga quotable quotes niya, one-liners. Dating nabubugbog, ngayon dinudumog. Bumubugbog sa'yo?
Kasi di ba nabugbog na ako dati, yung nag-viral ako sa balita, yung mga time na nasa ilalim pa tayo ng tren nakatira. Ayun yung trending ano ko na nabugbog ako. Tapos yun, okay naman.
Ano yung tattoo niya?
Ay, ito, oo.
Parang nangyari dyan.
Ano to mukha ko ng boyfriend ko dati, kaya lang iniris ko na kasi naghiwalay na kami.
Pero,
Wala na siyang karapatang manatili sa katawan ko.
ah, boyfriend ba yung sa'yo dyan? Binuhusan ka ba ng asido?
Hindi, pina-erase ko lang. Ako lang nag-erase niyan.
Bakit ganun din ang
Pina, ano ko, pina-erase ko doon sa kilala ko nagtatato kung ganyan lumabas. Pero okay naman, hindi naman siya masakit.
Yan! So ngayon, hindi ka na magpapatato.
Hindi na ako magpatato ng mukha ng lalaki ko kasi ano, pag naghiwalay kayo, babakas naman siya pero wala na siyang mukha.
Wala.
Tinanggal ko na, oh, peklat na lang matitira.
Oh, kailangan siguro, kailangan siguraduhin mong may forever bago ka magpatato, ano?
Kaya nga eh.
O so, ano naman ang feeling ngayon na sikat ka? Pumila po kami dito, ha? As in, naghintay po ako. Ma- ma- pero matapos, yung unang nag-interview sa kanya, nahuli pa ako. Aga kong nagpilik mata, ha? Para sa'yo, ha?
Kaya, pasensya ka na ha, kasi ano talaga.
Magme-makeup ako ng alas sais ng umaga talaga para dito. So ano naman ang feeling na sikat ka na ngayon pagkatapos ng buhay mo dati?
Ayan, ano, masarap lang sa pakiramdam, feeling maganda, pero nakakapagod din pala. So,
Nakakapagod talaga yan. O, magsalita ka lang dyan, kakain ako.
so, okay lang naman, okay lang naman ang feeling ng isang maganda pala, kasi ngayon lang naman ako gumanda ng ganito, nakakapagod, pero laban lang.
Okay.
Tapos syempre, di ba, yung mga ibang hindi lang napapicture, kung ano na lang alam sa buhay na pinaglalaban. So, ako naman talaga minsan, naisip natin, di ba, ang feeling ko lang naman, minsan bigyan Ako ng time para makapagtrabaho din, di ba?
Papa Bean.
Oo naman.
Kasi hindi naman pwedeng dyan na lang ako nakaharap sa camera ng buong maghapon kasi hindi ko na namamanage yung tindahan ko, napapabayaan ko na.
Correct. Uy, thank you ah.
Oo.
Pinakain mo pa ako.
Ay, walang anuman, madam.
Oo, salamat.
Ang sinasabi kasi nila dati talagang madalas, pag hindi daw kilalang tao, hindi ko daw pinapansin. Hindi totoo yan. Sila madam kasi itong mga to, naka-schedule to.
Correct.
Diba?
Correct.
Katulad ng nauna kanina, naka-schedule yun. So ngayon kung gusto nyo naman ma-entertain mo lang katulad nila madam, magpa-schedule nyo ng araw.
Bagong tropa tayo ah.
Kasi di ba pagdating nyo dito, biglaan na lang tayo, tapos may ginagawa ako. Pag sinabi kong mamaya na, galit kayo, masama na ugali,
Tama.
Lagi ba nandito rin?
nagbago na, wag naman ganun.
Lagi rin nandito.
Pero kung yun ang gusto nyo, ay hindi ko naman kayo mapipigil doon kasi kayo yan.
So, nakakarating sa'yo yung mga pambabash sa'yo ng
Actually, yes. Kasi napapanood ko naman sila sa social media talaga. So, yun lang. Masa
Tapos, ah, uh, paano ka pumatol, pumapatol ka?
minsan, pero pahapyaw lang. Kasi ang importante kasi sa akin, negosyo ko, hindi naman sila eh. Kasi alam mo ba, pag alam kong hindi naman makakatulong sa akin, hindi ko pinapatulan kasi mas focus ako sa negosyo ko. Kasi dati wala namang ganyan eh. Kasi at the end of the day, ako pa rin naman makaangat sa sarili ko, hindi pa naman, hindi naman din sila eh. Kasi imagine mo, nasa ilalim ako ng tulay, yung mga kahirapan ko, wala naman yung mga yan eh. Natulungan ba ako ng mga yan? Hindi naman, para entertain ko sila ngayon. At saka nagsikap ako ngayon, hindi ako nabuhay sa hingi-hingi. Mga sinasabi niyo, pag walang dala, kung hindi kayo entertainin. Nagsikap po ako. Tumayo ako sa sarili kong paa para makaangat ng konti sa buhay. Kaya huwag niyo sa akin ipamukha na nanghihingi ako sa mga nagbibigay sa akin. Sila lang po yung nagbibigay sa akin. Nagpasalamat din naman ako. Yun ang sasabihin niyo na parang umaasa ako sa inyo. Hindi po totoo yan. Alam niyo po kung sa, gaano ko kasipag. Kahit diwata.
Ano nga bang pangalan mo? Eh, hindi, nakalimutan ko pangalan niya kasi ang sarap ng pares. Makakalimutan mo yung pangalan mo kasi masarap.
Salamat, madam.
Ah, Diwata nga pala, no? Okay, sige. So, yung bumugbog ba sa'yo, napatawad mo na?
Ah, wala na yun kasi actually yung isa nga nandito na sa akin, nagtatrabaho panggabi.
Totoo ba?
Di ba, friend ko rin naman yan sila, kasama ko sila ng tulay. Pero okay na yun. Sabi ko nga, lesson learned. Lahat ng pagkakamali natin sa buhay, sana matutunan natin.
Sa mundo, kapag diskarte na binigyan ka ng kotse, binigyan ka ng milyon, anong balak mong gawin nun?
Actually, ano, um, sinabi ko yung pera para for my future. Kasi plano ko talaga mag-expand pa ng Diwata Pares. So, lahat ng binigay niya sa akin, actually si Madam Rosmar ang nagbigay niya sa akin. Tapos yung sasakyan naman, na binigay sa akin nung, ano, nung may-ari ng isang kumpanya ng sasakyan, ginagamit ko naman dito sa tindahan ko, pang palengke, service ko. So malaking bagay yon. Kasi, ah, nag, oo, nagagamit ko siya pag namimili ako kasi pick up yun eh, may kargahan sa likod.
Ganda ng pamalengke niya.
Malaking bagay yan para sa akin. So yung pera nakatabi, nasa ano, tag.
O yung mga pamilya mo naman, ah,
Ayan, yung mother ko nandito sa akin, sa bahay, kasi mother ko may edad na seventy-four, so hindi na rin kaya magtrabaho. Ginawa ko na sa bahay na lang siguro, dito, tapos yung mga
dati ka sa probinsya ngayon.
Oo, nandito sila ngayon. Samar ako, Northern Samar. Oo nga pala.
So, ah, Uh, nakakatulong ka na sa pamilya. Medyo mas maganda na ngayon ang buhay.
Yes naman, nakakatulong. Hindi naman maganda, pero kung hindi kami dati nakakabili ng ulam na halagang one hundred pesos, kaya nakakabili na kami at saka nakakain na kami ng three times a day. Kung dati one day one eat lang kami kumain minsan, so ngayon na kumakain na kami ng tamang oras. So yun lang naman ang pinagkaiba.
Ay, wala kang balak na taasan ng konti ang presyo nito para naman medyo bumilis naman ang asenso.
Actually, kung kaya, pinag-isipan ko pa nga eh. Pero sa ngayon, kasi mas tinatangkilik nila yung price ko, tapos under sa may price of pay. So dyan lang muna. Pero pag dumating sa point talaga na hindi na kaya, uh, bakit nila itaas ang kahit man lang limang piso. Pero sa ngayon, okay pa naman. So, gulang muna tayo kasi baka mamaya, pwede naman lima sampu taasan natin.
Piso talaga, lima piso.
Kasi magbubukas na rin ako ng bagong branch sa Quezon City.
O, ako naman. Sorry.
So, this twenty-eight, mag-opening na ako. Isang isa pang branch ng Diwata Pares. Quezon City branch.
Hindi mo kami kakalimutan.
Ay, oo, pwede po para masikat yung parisan mo.
Darating ang araw, ako naman ang mangungutang sa'yo. Diba? So ano ang gusto mo ngayon sabihin sa lahat ng naglalaro na patuloy na nagsusunod sa'yo?
Kaya sa lahat po na nangangarap na kagaya ko, ituloy-tuloy nyo lang kasi ang swerte sabi ko nga, dumarating na lang yan sa tao. Kung hindi pa para sa iyo ngayon, huwag ka lang sumuko kasi malay mo bukas sa'yo naman dumating yung swerte. So, ah, uh, pagpatuloy nyo lang kung ano yung mga pangarap nyo, kung anong gusto nyo sa buhay, na wag, wag lang kayo susuko sa laban ng buhay kasi malay nyo bukas, di ba, kayo naman yung swertihin. Ganun lang yan. Pag sumuko kayo, darating sa inyo yung swerte dahil sumuko kayo. So kung may pangarap kayo, sundin nyo na at tuloy lang ang laban. Kung nadapa kayo, bangon ulit, lalo nyo pang galingan. So yun lang.
Yun lang, at kumain na tayo.
Sige, kumain na po kayo, madam.
Okay, teka muna. O, sino daw nagpapakilig sa'yo ngayon?
Siyempre mga lalaki.
Sino nga? Sino nga sa kanila? Marami yan.
Marami. Ayan, isa pa tong nakaano, naka, nanliligaw sa sa akin.
Nakamaron. Ay, lumiligaw talaga. Nako.
Bulgar ah, bulgar.
Okay.
Binulgar mo na agad ah.
Huwag mo silang gagastusan.
Kaya nga ayaw ko muna, marami nanliligaw ngayon, ayaw ko muna mag-boyfriend kasi nga, baka mamaya pag nag-boyfriend akong dalawang lalaki bukas, wala na akong puhunan. Kaya gusto ko magpayaman muna, mag-ipon muna at bago mag-boyfriend kasi feeling ko, pag marami ka ng pera, mas maraming boyfriend.
Correct, correct, correct.
Kaya ngayon wala muna akong boyfriend. Ano lang muna, tikim-tikim lang muna.
Doon sa ating kay saya-saya, bilhin natin yung pares. Diba? Tapos mamimigay tayo ng, papakain tayo sa mga bata ng pares. Pero bibili natin.
Alam
Kita ka.
Sige ho. Sige ko.
O, okay na to.
Ma'am, for teaser lang. Pang cliffhang lang natin. Isang malinis lang na audio.
Okay. Marami ba yan?
Tatlo lang, ma'am. Totoo ba nagbago ka na?
Hindi mo kailangan sagutin.
Lumaki na daw ang ulo.
Hindi ka muna. So, sasagutin din niya.
Meron na tayong soundbite ng ma'am.
Ah, okay, okay, okay. O so, Diwata, ngayon na sikat ka na, ano ba yung usap-usapan na lumaki na daw ang ulo mo at mayabang ka na ngayon?
Okay. Hindi ka na daw namamansin kapag walang dalang regalo. Grabe, no? Ayun na nga. Wala naman akong dala. Pare, ang dala ko sa kanya pares. Pares ng tsinelas.
Ah.
Oh, wag, oy, walang judging, ha? Don't judge me.